Magandang araw po muli. Magbabalik tayo sa ating ginagawang pag-aaral sa mga utos ng Panginoon Kristo, ang mga batas sa kasalukuyang paghahari ng Diyos dito sa lupa at ang mga aralin para sa mga ginagawang alagad. Ang pag-uusapan natin ay ang kalahating bahagi ng sagutin ng Panginoon kung ano ang pinakadakila sa lahat ng kautusan, ay sinabi niya na ang pag-ibig sa Diyos at ang pangalawa ay ang pag-ibig sa kapwa. Ang teksto natin ay matatagpuan dito sa Mateo 22:39. Mateo 22:39. Ganito ang sinabi. Ito naman ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Alam po ninyo, sa mundong ito ay ginawa ng Diyos na ang lahat ng bagay ay may kaugnayan sa isa't isa. Ito ay kaugnayan na hindi maaaring ipagwalang bahala ng sino man. Sa maingat na pagsusuri, malapit o malayong kaugnayan, ito ay napakahalaga. Isang pares lang ang pinagmulan ng ating lahi. Naniniwala ako na isa sa mga dahilan ng Diyos dito ay upang makita ng tao ang kanilang kaugnayan sa isa't isa. Ganun pa man, sa ngayon ay nawawala ang ganitong kaisipan ng tao. Maging malapit na kamag-anak at magkapatid sa laman ay nagpapatayan na. Iniutos ng Panginoon sa kanyang mga tagasunod ang pag-ibig sa kapwa. Ang pag-ibig sa ating kapwa ay isa sa pinakamahalagang katangian na kailangan natin. Ito ay tanda ng pagiging tunay na tagasunod ng Panginoon Kristo. Minsan ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, kung paanong iniibig ko kayo, gayon din naman mag-ibigan kayo. Kung minamahal ninyo ang isa't isa, makikilala ng lahat na kayo nga ay mga alagad ko. Juan 13:34 hanggang 35. Hindi ko na nabanggit kung ano ang utos ng Panginoon sa ating teksto, subalit malinaw naman na ang nais niya at ipinag-uutos niya ay ibigin ang ating kapwa. Ibigin mo ang iyong kapwa. Ito po ang ipapalagay natin na ika-39 na utos ng Panginoong Kristo. Agad tayong pupunta sa katanungang pag-uusapan ng ating grupo. Paano mo ipinapakita ang pag-ibig mo sa iyong kapwa? Ulitin ko, paano mo ipinapakita ang pag-ibig mo sa iyong kapwa? Yan po ang katanungang pag-uusapan ng inyong grupo at mamaya ay magbabalik po tayo para unawain ang utos na ito ng ating Panginoon.
Magbabalik po tayo at sa pagkakataong ito ay alamin muna natin kung sino ang ating maituturing na kapwa. Sino nga ba? Nais kong isa-isahin natin ang bagay na ito. Siyempre, una sa lahat ay ang ating kapamilya. Ating kapamilya. Sila ang pinakamalapit na ibinigay ng Diyos sa atin at napakahalaga na sa pamamagitan nila ay naipapakita natin ang ating pag-ibig sa kanila sapagkat kapag ka ito ay hindi natin nagagawa, anumang bagay na gagawin natin sa labas ng ating tahanan ay nagiging pakitang tao lamang sapagkat hindi natin ito nagagawa sa ating mga mahal sa buhay. Sinabi ng aklat ng unang Timoteo 5:8, ang sino mang hindi kumakalinga sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa kabilang sa kanyang pamilya, ay tumatalikod na sa pananampalataya at mas masama pa kaysa sa hindi mananampalataya. Malinaw po dito sa payo ni Apostol Pablo kay Timoteo na dapat ay maging modelo muna sa ating tahanan ang ating pag-ibig sa tao, nang sa gayon ay magiging katanggap-tanggap ang pag-ibig natin sa ating kapwa. Ang pangalawa ay mga kamag-anak. Dito rin sa talatang ito ay nabanggit ang mga kamag-anak. Sinabi nga, ang hindi kumakalinga sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa kabilang sa kanyang pamilya. Ipinapakita ko lang po na maging ang ating mga kamag-anak ay pwede rin po natin silang unahin sa pagpapakita ng kabutihan bago tayo lumabas para sa iba. Pangatlo ay sa mga kapatiran. Sa mga kapatiran. Sinabi ng unang Pedro 2:17, unang Pedro 2:17, igalang ninyo ang lahat ng tao, mahalin ang mga kapatid kay Kristo, mamuhay kayo ng may takot sa Diyos. Makikita natin sa sinasabing ito ni Apostol Pedro na dapat ay may kakaibang pakikitungo tayo sa pamilya ng Diyos na ating kinababahaginan. Alam natin na ito ang ating pamilya sa walang hanggan at nararapat sa ngayon ay magpakita na tayo na talagang pinapahalagahan natin ang pamilyang ito ng Diyos. Mahal ba natin ang ating mga kapatiran? Ang ating pang-apat ay kakilala o hindi. Kakilala o hindi. Maalala niyo ba yung Good Samaritan? Isang kwento mula sa Panginoon Kristo kung paano magpakita ng pag-ibig sa kakilala man o hindi. Ang pagiging relihiyoso ng tao ay nawawalang kabuluhan sa mata ng Diyos kapag hindi tayo nagpakita ng concern sa ating kapwa, lalo na sa mga nangangailangan, kakilala man o hindi. Yan ang ipinapahayag ng Panginoon na mensahe sa mabuting Samaritano.
At panglima ay sa ating mga kaaway. Sa ating mga kaaway. Alalahanin natin ang utos ng Panginoon. Love your enemy. Mahalin mo ang iyong kaaway. Ngayon, kung meron pa tayong mga mahal sa buhay, kamag-anak, kapatiran, kakilala o hindi, ituring mo siyang kaaway para patuloy mo siyang mahalin. Sa sinabing yan ng Panginoon sa Mateo 5:44 ay makikita natin na yan ang nagbibigay sa atin ng kaibahan sa napakaraming relihiyoso sa mundong ito at gayon din naman na nagdadala sa atin ng pagiging ganap. At ang panghuli ay nais kong sabihin na lahat ng tao ay ating kapwa. Lahat ng tao ay ating kapwa. Hindi kapwa insekto, hindi kapwa hayop, kundi kapwa tao. At sila ay maaari nating pakitaan ng pag-ibig ng Diyos na nais niyang maihayag sa pamamagitan natin. Sa ating pangalawang punto ay unawain naman natin ang pag-ibig sapagkat alam natin na sa mundong ito ay lagi itong nagbibigay ng kakaibang pakahulugan sa mga bagay-bagay. Ang pinaka-the best at pinaka-perpekto na definition ng bawat salita ay kailangan makita natin sa Biblia. At ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa pag-ibig? Ang buong definisyon ng pag-ibig sa Biblia ay makikita sa Unang Korinto 13. Unang Korinto 13. Yan ang kabanata ng pag-ibig. Hindi na natin babasahin pero makikita naman natin na malinaw ang mga bagay na ito. Ang sabi ni Apostol Pablo, ang pag-ibig ay matyaga. Ang pag-ibig ay matyaga. Nangangahulugan yan na hindi agad nagagalit o titigil sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Tandaan natin ang Diyos ay napakatyaga niya sa atin sapagkat binibigyan niya tayo ng pagkakataon at dapat ay pakitaan din natin ng ganito ang ating kapwa at hindi tayo agad-agad na bumibigay sa paggawa o pagpapakita ng pag-ibig sa kanila. Pangalawa ay magandang loob. Pangalawa ay magandang loob. Nangangahulugan yan na nasa puso ang paggawa ng kabutihan. Hindi tayo naghihintay na tayo ay gawa ng kabutihan, kusa tayong magpapakita ng concern sa kanila kapag ka nakakita tayo, naghahanap din tayo ng pagkakataon upang makatulong sa mga nangangailangan. Hindi nananaghili. Hindi nananaghili. Ang alam ko rito sa salitang ito ay hindi naiinggit. Nangangahulugan yan na kailangan ay magalak tayo sa tagumpay na nakamtan ng iba.
Matuto rin tayong magbigay ng komendasyon sa kanila. Ang ating panglima ay hindi nagmamataas. Hindi nagmamataas. Kasama pala ito kung nais mo na magpakita ng pag-ibig sa kapwa. Kailangan natin yan sapagkat inaabot natin yung mga nasa mababang kalalagayan kaysa sa atin. Ang isang taong mapagmataas ay wala siyang pakialam doon sa mga mabababa. Ang nais niya ay abutin yung mga mas matataas sa kanya o kaya nakikipagpaligsahan siya sa mga iyon. Ang pang-anim ay sinabi ni Apostol Pablo ang hindi magaspang na pag-uugali. Ang hindi magaspang na pag-uugali. Sa wikang Ingles, yan ay gentle, parang mahinahon. Subalit kasama rin diyan ang pagiging magalang at matyaga. Ang ating pampito ay hindi makasarili. Hindi makasarili. Ang taong makasarili ay nahihirapang magpakita ng pag-ibig sa kanyang kapwa. Iniisip lagi ang kanyang kapakanan at wala siyang pakialam sa kapakanan ng iba. Kaya kung nais natin na magpakita ng pag-ibig sa ating kapwa, ay hindi tayo dapat maging makasarili. At ang ating pangwalo ay hindi magagalitin. Hindi magagalitin. Hindi yung maliit na bagay lang ay agad tayong nagagalit. Bigyan natin sila ng pagkakataon, nangangahulugan ito na mayroon tayong bagay na hindi nagugustuhan sa kanila, subalit kailangan ay meron tayong pagtitiis na hindi kaagad nagagalit nang sa gayon ay hindi sila lumayo sa atin o kaya hindi lalayo ang kanilang damdamin sa atin. Ang ating pangsiyam ay hindi nagtatanim ng sama ng loob. Hindi nagtatanim ng sama ng loob. Alam niyo, isa po ito sa mga bagay na nahihirapan ng marami na kapag ka nakakita o kaya ay nagawa ng hindi tama ng kapwa ay agad-agad nagtatanim ng sama ng loob at ito ay nananatili ng matagal. So yan po ay kailangan nating matutunang alisin sa ating buhay. Alisin natin ang pagtatanim ng sama ng loob sapagkat alam natin na hindi ang ating kapwa o yung ating kinagagalitan o kinasasamaan ng loob ang higit na nagkakaroon ng malaking pagkaepekto sa bagay na ito, kundi tayo. Alam niyo, maraming tao ay dinaratnan ng sakit dahil sa kanilang pagtatanim ng sama ng loob. Nabanggit ko sa nakaraan na sino mang nagtatanim ng sama ng loob ay para bagang umiinom ng lason na ang nais niya ay mamatay ang kanyang kinagagalitan. Naiisip ba ninyo ang ibig kong sabihin sa bagay na yan?
na hindi maaring maapektuhan yung ating kinagagalitan, kundi tayo na may kapaitan ang unti-unting nalalason dahil sa pagtatanim ng sama ng loob. Sinabi pa ni Apostol Pablo, ito ang ating pangsampu, hindi natutuwa sa gawaing masama. Hindi natutuwa sa gawaing masama. Itong bagay na ito ay para bagang kalaban nung sinasabing pag-ibig ng marami. At ito rin ay hindi naunawaan ng mga tao na kalimitan sa kanilang ginagawang hindi maganda ay kaya sila sinasaway ay dahil sa pag-ibig. Kaya lang ay marami nag-i-interpret ito ng negatibo kung kaya't nagkakaroon na ng paglayo ng damdamin sa isa't isa kalaunan. Dapat nating tandaan ang sinasabi ng Biblia na ang pagsaway ay napakainam para sa atin. Ang tunay na umiibig sa atin o malapit sa atin, sila lang ang may lakas ng loob kalimitan na sumaway sa atin. Kaya kung tayo ay sinasaway sa hindi tama, dapat hindi sasama ang ating loob. Magpasalamat tayo sa taong yon. Alam natin na yan ay ginagawa niya dahil meron siyang malasakit sa atin. Maalala ko yung sinabi sa aklat ng awit na sinabi ng salmista na ang pagsaway para sa kanya ay tila pagbubuhos ng langis o anointing sa kanyang ulo. Kung naunawaan lang natin ang halaga ng ganitong bagay at tatanggapin natin, ay mapapabuti tayo. Ang ating panlabing isa ay ikinagagalak ang katotohanan. Ikinagagalak ang katotohanan. Ano ang ibig sabihin nito? Na kapag gumawa ng kabutihan ang ating kapwa, lalo na yung mga kakilala natin, ay dapat din silang bigyan ng parangal sa kanilang mga ginagawa, komendasyon, kahit man lamang sa ating mga pananalita, at sa pamamagitan niyan ay makikita natin na lalong lalaganap ang paggawa ng kabutihan sapagkat sila naman ay nagagantimpalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng parangal. Ikinagagalak natin ang kabutihan o kaya ang katotohanan. Ang susunod ay mapagbata. Mapagbata. Ibig sabihin ay nandoon ang pagtitiis, pinapalagpas natin yung mga maliliit na bagay dahil mahal natin sila, naghihintay tayo ng pagkakataon at naniniwalang isang araw ay ma-realize niya ito at magkaroon siya ng pagbabago. Siya nawa. Kung wala mang maganap na pagbabago, ay naniniwala tayo, nagawa natin ang ating bahagi at sila na ang mananagot sa kanilang mga ginagawa sa ating Amang nasa langit.
Ang pang-13 ay mapagtiwala. Mapagtiwala. Kalimitan sa kawalan natin ng pagtitiwala sa ating kapwa, tayo rin ang naapektuhan. Tayo ang nagkakaroon ng sama ng loob, tayo nagkakaroon ng maling kaisipan, kung kaya't dapat ay magkaroon tayo ng tiwala. Kung meron tayong iniisip na ginagawa ng mga taong ito laban sa atin, ay ipagkatiwala natin sa Diyos, at least kung tayo mismo ay nag-iisip ng kabutihan, meron tayong pagtitiwala, hindi tayo mag-iisip na anumang bagay na maaaring hakbang para magkasala laban sa Diyos. So nagiging protection sa atin ang pagkakaroon ng tiwala. Tingnan niyo po yung mga seloso halimbawa. Minsan ay hindi tama, minsan ay totoo. Subalit ang pagiging seloso ay ipinagbabawal ng banal na kasulatan. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa na sino mang gumagawa ng bagay, ang tinutukoy ko rito ay tungkol sa mag-asawa na gumagawa ng hindi tama, mananagot siya sa Diyos. Subalit sa pamamagitan ng pagtitiwala ay nandoon ang pag-iingat na hindi tayo magkasala laban sa Kanya. At ang huli ay puno ng pag-asa. Ay puno ng pag-asa. Ano ang punto rito? Na sa ating mga mahal sa buhay, hindi tayo nawawalan ng pag-asa sa kanilang kalalagayan sa ngayon. Halimbawa ay tila walang nangyayari sa kanilang buhay na kinikinita natin na walang patutunguhan ang kanyang ginagawa. Sa halip na tayo ang mag-isip ng masama laban sa kanila, ang tanging magagawa natin ay ipanalangin sila at magkaroon ng pag-asa hindi lamang sa kanila, kundi sa magagawa ng Diyos sa kanilang buhay, nang sa gayon ay patuloy tayong aasa na may kabutihang darating sa kanyang buhay. Nawa po ay matandaan natin ang mga definisyon na ito, mga salitang ibinigay ni Apostol Pablo upang bigyan ng kahulugan ng wagas na pag-ibig sa ating kapwa. 14 po ang aking naibigay sa inyo rito na mga salita na ibinigay ni Apostol Pablo upang ilarawan ang tunay na pag-ibig. Mayroon din tayong dapat ingatan sa pag-ibig sa kapwa. Mga dapat ingatan sa pag-ibig sa kapwa. Katulad ng nabanggit ko kanina, na hindi ikinasasaya ang masama, yun po ay dapat nating bantayan sapagkat kalimitan, katulad ng sabi ko, na itinuturing yan na hindi tamang pag-ibig ng marami kapag ka sila nga ay sinasaway. Number 1 ay pagpapabaya o pagsang-ayon sa mali. Pagpapabaya o pagsang-ayon sa mali.
Maraming tao, lalo na sa mundong ito, ay talagang kinakampihan yung mga tao na mali dahil sa kanilang pagiging magkaibigan at nawawala na yung katotohanan. Tignan niyo po ang mundong ito. Sa ngayon ay kasalukuyan ang digmaan sa Israel laban sa Hamas. At alam ba ninyo na may mga taga-Lebanon, isang grupo doon na kahit nagpakita ng hindi tamang gawa itong mga Hamas nang pasukin nila ang Israel ng biglaan, ay hindi nila maaring talikuran dahil daw ito ay mga kaibigan nila o kaya ay kakampi nila. Yan ay isang malaking bagay na nagpapakita na maraming tao ay ganyan sa mundong ito. Kahit mali ang ginagawa ng kanilang mga kaibigan, sa halip na sila'y sawayin, pagsabihan, ang kanilang ginagawa ay kinakampihan pa, kaya't lalong lumalala ang problema sa ganyan. So huwag nating kampihan kahit sino pa ang tao na mali ang kanyang ginagawa. Yun ang tunay na pag-ibig. Ang isa pa ay pakikigawa sa kanilang masamang gawain. Pakikigawa sa kanilang masamang gawain. Minsan dahil sa ating connection sa tao, hindi lamang tayo sumasang-ayon sa kanilang ginagawa, kundi nakikigawa pa tayo sa kanilang maling ginagawa. So hindi na po yan pakikisama, pakikisama na yan. Sumasama ka doon sa hindi tamang gawain. Anumang bagay na ginagawa ng ating kapwa na hindi lamang natin sinasang-ayunan, kundi sumasama tayo sa paggawa nito, kahit mali yan, kahit hindi yan tama, iniisip nila na maganda at tama ang kanilang ginagawa. Subalit kapag ka may natutong tumayo, manindigan, na kontrahin ang hindi tamang gawain, ay baka ma-realize ng mga taong ito na hindi tama ang kanilang ginagawa. So yan po ang isang bagay na ingatan natin sa pag-ibig sa kapwa. Hindi pag-ibig ang ganon, kundi pangungonsinti. Isang bagay pa ay ang pinapahalagahan ng pagkakaibigan higit kaysa sa walang hanggan. Pinapahalagahan ng pagkakaibigan higit kaysa sa walang hanggan. Dapat ang mga Kristiyano ay alam nila ang katotohanan ito. Minsan ay hindi nila nababahaginan ang kanilang mga kaibigan na ng matagal sapagkat iniisip nila kapag ka naibahagi nila ang kanilang pananampalataya sa kanila ay baka ma-offend ang mga ito at lalayo na sa kanila. Alam po ninyo, Karanasan ito ng Panginoon, karanasan ito ng bawat nagiging totoong tagasunod ng Panginoong Hesukristo. Basahin ninyo ang John chapter 15 mula verse 18 ay makikita nyo na ang mga alagad ay nakatakda na tatanggihan ng mga tao sa mundong ito. Subalit, wala tayong tunay na pag-ibig sa ating kapwa kung hindi natin mas mahal ang Diyos. Dapat nating maunawaan ang katotohanan yan. Hindi ka makapagmahal ng tama sa iyong kapwa kung hindi mo muna mas higit na mahal ang Diyos kaysa sa kanila. Isa pang dapat ingatan sa pag-ibig sa ating kapwa ay pagbibigay kahit sa mga bagay na ikapapahamak nila. Ulitin ko, pagbibigay ng mga bagay kahit sa ikapapahamak nila. Ito po ang magandang halimbawa dyan. May mga mahal sa buhay na bata pa yung kanilang mga anak o apo ay nagbibigay na ng mga katulad ng cellphone na kalaunan na kung titingnan natin, akala natin ay maganda dahil nais nilang ipakita na mahal nila ang kanilang mga mahal sa buhay, pero hindi nila nakikita na yung kanilang gagawing kabutihan ay maaring ikapahamak ng kanilang buhay. Dapat pag-isipan ang mga bagay na ganyan nang sa gayon na hindi ito magdudulot ng problema sa kanila kalaunan. Nakakakita tayo ng mga katotohanang kaganapang ganito. At isang bagay pa na dapat ingatan sa pag-ibig sa kapwa ay mahalin sila higit kaysa sa Diyos. Diyan napapasok yung mga bagay na napapasama na tayo sa kanilang hindi tamang ginagawa kapag ka minahal natin sila higit kaysa sa Diyos o kaya ay hindi na natin sila binabahaginan ng mga natututunan natin na ikaliligtas nila sa buhay na walang hanggan. O, tingnan niyo po. Meron ba kayong mga kaibigan na nababahaginan ninyo ng salita ng Diyos o hindi na ninyo nababahaginan ng salita ng Diyos sapagkat mas mahal niyo sila kaysa sa Diyos? Ano ang pag-uugali na pinapalabas ng utos na ito ng Panginoon? Ang pag-uugali rito sa wikang English ay selflessness. Selflessness. Hindi ko po alam kung ano sa Tagalog ang bagay na yan, pero parang kabaligtaran yan ng self-centeredness. Ang Panginoon ay nagpakita ng selflessness para lamang mamahal ang buong mundo. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, pumayag siya na maging alipin at gayon din naman na patayin alang-alang sa kanyang pag-ibig sa sangkatauhan. That is selflessness. At tayo man ay kailangan nating isuko ang mga karapatan natin nang sa gayon ay mamahal natin ng totoo ang ating mga kapwa.
Sa ating pagwawakas sa pagkakataong ito, muli ay hinihiling ko na iyuko ninyo ang inyong mga ulo at pakinggan maigi ang mga katanungang ito para sa ating self-evaluation. Number 1, masasabi ba ng iyong mga kasambahay na tunay na mahal mo sila? Nalalaman mo ba o nauunawaan mo ang personalidad ng bawat isa at ginagawa mo ang nagugustuhan nila? Iniiwasan mo din ba ang mga bagay na ikinagagalit nila? Tumutulong ka ba sa iba upang maiwasan ang maaring ikapahamak nila? Nais mo bang hilingin sa Diyos ang katangiang maging maibigin sa kapwa? Kalimitan ay nasanay na tayo sa pagiging negatibo. May dulot na magandang bagay sa ganyan, subalit higit na may malaking hindi tama na naidudulot ang ganito. Ang ating Amang Diyos, ang ating pag-asa. Kapag tayo'y lalapit sa Kanya, kaya tayong baguhin at turuang umibig sa ating kapwa ng totohanan at alam natin na ang mga bagay na ito ay may gantimpala sa walang hanggan. Dito po tayo nagtatapos sa utos number 39, love your neighbor o ibigin ang iyong kapwa. Sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. Magandang araw po muli sa bawat isa.